Ito guys, oh. Tingnan nyo. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon naman ay akyatin natin yung mga tira-tira ni Ulysses. Dahil Sabado ngayon, kasama ko si Binata. Yung binata ko, siya yung aking magiging cameraman. Ngumiti ka naman ah. <laughs> Yan, nahihiya daw. Camera shy daw siya. Yan, kapag may mga gantong harvester, may mga batang sumusunod, nakaabang para manghuli ng mga daga, kagaya ng dalawang bata na yon. Ayan naman yung tigahakot. Ito yung furniture natin last time na <clears throat> pag-aani ng kamote. Ito ngayon katabi niya, nagpa-harvest sila ng palay. Manati! May sa kabanatan? Ano nga eh? Sa pula? May tinyog ah. <laughs> Ibang-iba na yung itsura nito. Ito na yung durian. Wala na yung mga bulaklak niya noong October, November. Dito lang tayo sa baba kukuha. Dahil kung sa taas yung mga turdan doon, mga turdan o latundan, wala na tayong asahan doon kasi talagang bagsak sila. At last time na chinek ko noon ay may mga bunga yon pero hindi pa matigas. Kaya yung mga andito lang sa baba ang pwedeng mapakinabangan. Mga saging na saba lang. Ayan, meron tayo isa.
Dalawa, tatlo. Yan, mayroon tayong tatlong titibain. Mayroon pang isa doon, apat. Pero hindi pa siya mature. Bumagsak na. Ito, pero pwede lang ito. Pakain sa mga alaga. Ang klima po namin dito sa lalawigan ng Aurora ay yung tinatawag nilang Type D. Yung Type D po na klima, yung klima na halos year-round ay umuulan. Kaya kahit summer dito sa amin, ay may mga ulan pa rin. Yun yung reason kung bakit may mga tanim kaming mangga dito, Indian mango, manggang kalabaw, pero hindi namumunga. Bihirang bihira. Kung gusto mong makatikim ng bunga ng mangga mo, kinakailangan mo siyang suputan. Habang namumulaklak pa lang, suputan mo na yung mga bulaklak para hindi maulanan ng maulanan. Ayan. At kapag naulanan yung mga yon, siyempre malalaglag, so wala kang aasahang bunga. Wala rin pong nagtatanim dito ng sibuyas, bawang, kasi nga mabubulok lang din kapag nagtanim kami dito. Yun po yung mga product na meron sa ibang probinsya, pero wala po dito sa amin sa Aurora dahil nga po sa klase ng klima namin dito. Yan, gusto raw niyang siyang magtiba. Huwag mong bibiglay na. Pagkalahati na, dahan-dahanin mo lang. Kunti lang, kunti na lang. Hindi mo kaya. Sige lang, dahan-dahanin mong tagain para unti-unting bumigay. Hayaan mo na. Unti, op, op, tama na, tama na. Maunti-unti na yan. Op. Yan, ganito po yung pagtitiba ng saging. Dapat dito para hindi siya, pag dito kasi sa likod niya, mabibigla yung pagbagsak niya. Dito kahit paano, maunti-unti yung pagbagsak niya. Mas mababa. Yun lang, <laughs> yun nga lang naipit itong itak.
Ingatan mo pa baka matagay ang mukha mo.
Ito, pag ganito, ito yung mga madaling tibain na saging. Lalo pag mayroon na kayong hawakan. Konting tagalan, Yan, tapos hila. Op, yan.
Ah, natutuluan ako ng mansya.
Ayan.
Yun na oh.
So, napakadali. Walang damage sa saging pag ganito yung position ng saging. Yun nga lang, puro payat. Okay. Nakatatlo tayo. Meron pang isa sa parteng baba. Papayat ng saging. Kaya sabi ko, simula ngayon, subukan ko lagyan sila ng fertilizer para gumanda-ganda. Kapag magtitiba ako ng saging, mas gusto kong kunin itong pantabas dahil mas madaling gamitin pangpalang ng saging.
Nakakita ka na, Papa, ng unggoy na paakyat-akyat lang sa puno?
Oo.
Na wild. Walang chain sa paa.
Oo naman.
Kailan?
Noong bata kami. Okay. Okay, perfect. Ayan. Ang damage. Ayan. Okay, next. Ngayon, kukuha tayo ng konting luya. Doon. Eto. Yung mga luyang tanim ko noong February. Meron akong tanim dito na konti. Meron din sa kabila. Bali ngayon, kukuha lang ako ng para sa pang-ulam namin. Kasi mahal ang luya ngayon sa palengke. Ang luya at kagaya rin ng ibang mga root crops, 9 months pwede na silang anihin. At sa ika-10 buwan ay tuluyan na silang mamamatay. Ngayon, kung hindi natin to sila inani, ang mangyayari, mabubulok uli yung mga yan at magpapanibago.
Yan, yung mga iba na nagtanim ng luya tapos hindi masyadong lumaki, ang ginagawa nila ay pinatutuloy na nila. Another 9 months ang hihintay nila. Ayun, sigurado, kapag nalinisan, nagamasan, mas malaki na yung mga luya nilang maaani. Ito guys, oh, tingnan nyo. Ito yung kanyang magulang. Yung pinaka dark ang kulay. Ayan. Ito yung magulang. Ito na yung naging anak.
Nagiging ganun, Papa, yung anak mas malaki kaysa sa may mama.
Ay, siyempre, ah. Ayan, bago tayo umuwi, pakain muna tayo ng isda. Ito, halo-halo na kasi may mga anak na yung mga tilapia. Kaya mayroon tayong grower, mayroon ring para sa fry. May mga bulaklak na yung kamote, ibig sabihin yan ay may mga laman na.
Ah!
Mano ka Trimar?
Ano?
64? Mano ka na timay sa kilaw? Ay, 1450.
Nakakita ko
May mayata na. Yan, sunod-sunod yung mga nagpapaani dito. Mano ka na may isang kaban? Pulo. 10. No.